Ang susunod nating pares, kapwa matagal na ang karanasan sa Senado. Si dating Senador Ernesto Maceda at dating Senador Jun Magsaysay. Former Senator Maceda at former Senator Magsaysay, narito po ang una ninyong pagsubok. Ilang beses ka nang nailuklok sa Senado. Ano pa ba ang hindi mo nagagawa? Anong batas ang gusto mo pang ipanukala na kailangan ng ating bansa at bakit? Base sa bunutan kanina, si dating Senador Jun Magsaysay ang una pong sasagot.
Uh, labindalawang taon na tayo sa Senado until uh, two thousand seven. Mga nakita ko na mahalaga ay yung meron tayong liderato na moral at meron tayong lideratong competent sapagkat uh, dyan nag-uumpisa ang success or failure of any endeavor, social, political, economic. Kaya uh, ang gusto ko magkaroon tayo ng pondo ng bayan under President Aquino the third upang mabigyan ng kapital yung mga individual Filipinos, young and old, na meron enterprise, meron silang vision, may creativity, at uh, yung mga yan ang magiging leaders natin para magkaroon tayo ng mga negosyo, mga trabaho, kasi kung walang negosyo, kokonti ang trabaho. Number one yan. And that needs a lot of policy. And Congress ang nagbibigay ng policy at nag-align ng funds.
Maraming salamat, Senator Magsaysay. Dating Senator Ernesto Maceda, kayo naman po ang susunod na sasagot.
Sa tatlong termino ko sa Senado, humigit kumulang dalawang daan ang aking inauthor, co-author, and sponsor ng mga batas. Ngunit taon-taon maraming bagong problema at ngayon pati yung mga lumang problema lalong lumalala. Ang pinakamalalang problema ngayon na dapat gawa ng isang master plan ay ang kawalan ng trabaho na siyang tanging dahilan kung bakit may kahirapan. So we have to create three million jobs a year, and we can do that by increasing public works, increasing agriculture support, and increasing uh, tourism services support. At bukod sa riyan ay kailangan bigyan natin ng karagdagang authority o devolution ng power and local governments. Kailangan nating i-increase ang internal revenue allotment para mas malaki ang pondo ng mga munisipyo at mga barangay. At bukod sa riyan, we need more legislation for senior citizens. Increase natin yung twenty percent to thirty percent senior, senior, senior citizens discount at bigyan natin sila ng social pension o allowance na one thousand four hundred a month katulad sa Makati at sa mga ibang lungsod na nagbibigay na ng allowance sa senior citizen.
Maraming salamat po, Senator Maceda.
Maraming salamat kina former Senators Magsaysay at Maceda.